Wow! Makawala, makawala. Uy, makawala. Uy, makawala. Ah, ingat kayo, ingat, ingat.
Ang dami nito.
Wala, dami palang hito dito.
Yung lagayan ba?
Wow! Hindi, di makakuha yung lagayan, di makuha.
Ano ba?
Yan, hala.
Wow!
Wow! Panalo! Dami hito dito pala.
Shout out sa mga
Ano yan, hito tsaka dalag?
Ito, idol.
Hito yan, ingat kayo kuya, matibo ka ba?
Shout out King T V.
Yan o, yan o. Wow!
Dami oh.
Uy, ayan o, may dalag, may
May dalag pa oh.
Dalag at saka hito.
dalag. Ay, kuya, makawala yung isang hito.
Ay, ito, ito.
Dami, dami ngayon.
Wow, kadami.
Wow!
Woohoo! Na-jackpot din tayo ng hito. Oh, jackpot tayo kuya, wagi. Kuya.
P G Viva, shout out idol.
Yan. Yan. Ingat kayo ha, baka ma, maka, baka matibo kayo ba?
Dami ano ngayon.
Yan.
Dalag at saka hito.
Ang daming dalag tsaka hito, kuya.
Eh,
Oh.
ay, nanak, wala. Dito sa dito.
Nasa puwitan mo, nasa puwitan, nasa puwitan. Yan, marami yan kuya, ayusin nyo, baka makawala pa yan.
Sayang, sayang.
Ano yan, puro hito.
Oo, oh, ito, ito.
Wow! Yan pa, yan pa, yan pa.
Ito pa, ito pa. Ito.
Tatlo yan, tatlo.
Tatlo.
Tatlo yan, tatlo ha.
Wow! Tara, tara, doon sa ano ka.
Nasaan na yun, nasaan na?
Salamat idol.
Ilan? Ah, wala?
Ingatan namin yung hito.
Wow! Wow!
Jackpot, jackpot. Tatlo, tatlo.
Tara mo kaya lagin. Baka meron pa dyan. Baka meron pa dyan.
Bye bye viewers.
Oo, oh, baka meron nga.
Good evening, good evening.
Ilan, ilan?
Huli kami ngayon ng dalag at saka
Dalag ba yung isa? Hindi, puro ito.
Puro hito, tatlo. Wow. Bibihira lang po kasi kami makahuli ng hito, kaya napaka sayang-saya po yung kaibigan ko nakahuli ng hito.
Team Live viewers.
Wow, panalo.
Good evening, good evening.
Eh, uy!
Wala, makawala.
Yung isa.
Ayun na, ayun na, ayun na. Oh, kasimple lang oh.
Hindi ko yung Sayang.
Simple lang ba mangawak ng hito ba? Ayan pa oh.
Dalag. Dito ba yan?
Ito, ito, ito.
Oo. Ingat kayo, baka may ano yun.
May tibo, may tibo yan.
Oh, yes, kaya na.
Thank you.
Ayan pa.
Idol.
Ayan pa, ayan pa, ayan pa.
Punta ka na rito. Punta kami.
Wala, wala.
Panalo. Nakakuha kami ng hito.
Ano?
Tatlong hito, no?
Oo. Baka meron pa dyan.
Baka meron pa, baka meron pa.
Marami pa yan.
Pinagtulungan na yung tatlong hito ba, oh. Wow! Ito na kuya, pawala. Tingin daw.
Diyan sa gilid na doon.
Wow! Ay, kalaki ng mga hito, oh.
Oo, oo, oo.